Hello, hello guys. Medyo dugay ko wa ka video karon. So karon ako ipakita diri ang community activities nga ginhimo diri at the bank of the river nga diri pod sa konektado diri sa akong lupa. So adunay project ang uh, Purpose ata sa among barangay. Uh, swelduhan sila para lang mo tanom og kawayan, oh, para uh, to protect nining embankment sa atong uh, kilid-kilid sa atong suba kay mo dakong baha di maktip, active, uh, makapugong nga dili ma mo erode o erosion sa soil. So ako usab mo dadon guys kay sige ko balik-balik ani. Sige ko balik-balik ani kay aduna say nanghitabo sa akong mga kawayan nga mao nga ting dabong karon. So sige na kong okyon or subayon kay basin og uh, kawaton guys. So uh, unsa ba na ilang harbison kay ipakita na ko ni daghan kayong dabong karon sa akong mga kawayan. So ako ipakita ko guys ang ilang gipananom og adto ka sa akong kawayan. Anak ko stick guys kay basin og akong sundang. Oh. Muni ang uh, pamaagi nila guys. So, uh, pagtanom sa kawayan. <laughs> Di pareha sa kuwa nga nagsidling ko. Kaya sila aw, gobyerno man ang may bayad ani guys sa komunidad. So uh, pila ka tawo ani nag kuan. So bugti pod nga dunay muna ni akong ilang ipangtanom. Murag tunok ko ni siya guys, mura og katong pang ini na buhi ni. Last year pa nilang gitanom, pan mura nag-survive. Ini pod bag-o na sab. Bag-o na sab guys. Oh. Murag kani mo mo survive ni guys oh. Kani kay doon na may ano. So uh, nanata sa akong border sa akong property. So giallowed po nako sila nga uh, magtanom. Hangyo man sila. So ay problema. Og unsay mabuhi diri sa akong property ako aman. Oh.
Tunok ko ni nga kawayan guys. Murag kani siguro ilang gi pangwaan. Ano siya? Ano siya nga klase. So mo na akong kawayan guys. So atong pantanawon kay oh, mo na ni. So atong miagi picture na ko ni. Mo na ni ang katong last month. Mo ni. Kani oh, kani guys. Akong gi kuan. Mo ning ubod atong miagi. Karon ana pod oh, guys oh. Bag-o ni siya guys. So wala ni ma uh, masakti. Oh. So taman dito guys. Kini oh. Although dunay na kita na ko guys, mo na yung mga kinuhaan sa ubod. Na po yung nag-survive guys oh, sa so na guys oh. Uh, last month eh oh. Ano po yung bagong ubod. So wala ni ma masakti. So guys oh. Na isa dire. Murag isa dire. Ang diha guys na po'y bagong uh, saha dire. Murag kita ko tog saha dire. Oh, mo na guys oh. Mo na. Awa na na, survive na na. Dili na na sa makawat guys. Kini kini guys, pakita na ko guys kani. Hmm. Ah, ma makawat pa ni guys. Ug labi nagkana guys oh. Mo ni akong gisubay dire. Kita na ko upat ang bagong tubo dire guys oh. Tulo. So ug dili lang ta kawaton guys oh. Dili lang ta kawaton. Inana yung gidakon guys oh. Wala siya. Kana na siya ang iyang kuan karon mo na yung giant aster. Oh. Magsige magkadako magkadako na siya guys. So <clears throat> mo tubo na na siya taas. Taas na siya. Ako na po nang ako na po ning harbiso ning mga gagmay guys mo ning mga kuan sa una. Kaya ang akong pagtanom Mo man yung mga original, oh. Kana siya, kana yung mga gidakon sa una akong pagtanom. Dili naman na siya mo mudako pa guys, ako po nang harveston. So gisabayan nila guys og pagtanom sab mo ni. Nagtanom og laing kawayan, no, wa ko'y problema na guys, no. Kaya ko ara magyapon na ako ano kani na naganin nga buhi guys, oh. Uh, community kuan siya guys para sa kani suba. So daghan da, guys ang may kuan, oh. Kani sa tulid. So ang problema mo guys og ang imong kawayan, ah, di na to ni sabay-sabay na kani siya guys, oh. Na po dire guys ang kuan, oh. Taas-taas na. Ana pagyapon ni makita na to. Murag na. Ah, sige na ko ning bantayan guys kay kaning kawatunon man gyud ni guys. Mani. Oops. Wala ba'y bag-ong kuan ni? Kari. Oh. Kani guys, oh. Kani kuyaw jud ni ka guys. Kani kuyaw kay na. Gamay pa. Ako lang ning gitan-aw kay muni ang paborito nilang harbison guys. Humok pa ni siya. Muni ang mag magulay. So documentation ni sa akong mga kawayan guys. Labi ning mga grabeng kawatan dire. Saan ko dire? Walay kini wala bay saha. Andre guys, medyo dugay jud ni siya nakalahutay. So ay doon ay makita na to. Oh. Duha ang iyang saha guys. Oh. Makita na mo duha ka saha. So muna akong gipananom from Bukidnon ni siya guys. So inana na siya ang kuan karon. So every year Kung dili lang unta pangawaton, daghan unta ni. Andagi daghan gani daw ka pinutlan. Di lang putlan guys, ila pong panguha kawayan. Karon kay nagpuyo naman ko. So I monitor guys. So mo ni ang suba. Kita na ko suba. Dak mo dako gyud ni guys, mabot mabot pa ni diri oh. Kani. Kung ting-ulan na jud. Labi nang ting bagyo. Kaya itong last nga pinakadakong bagyo, mila, milapaw diri. Miabot ang tubig diri guys, miabot ang tubig diri. Sa akong kuran. So mao to guys, no. So uh, nagvideo lang ko para ipakita na ko ninyo. Nakita na ko sa ani more than kung sabayon-sabayon to murag maabot og mga walo, walo siyam kasaha. Kuning akong kuan na inaot makasurvive ron si Manaha. Within one week guys. Ang gitason na na siguro kadto pakita na ko ninyo. Uh, within one week katong bago lang na kuan guys, no. Within one week kuan na na maabot na ng mga six feet. six feet ana. So within that six feet, ah, dili na na dili na na advisable na ilang ma magulay. Kaya medyo gahi-gahi na na siya. So makita po na nako dito guys, no. <laughs> May akong farm. Ah, try to develop this ma guys. Hinay-hinay pa nako. Napay mga kanding nako da sulod. Hoping uh, in the future kani mabalik na ko din eh. Dino doon ako yung mga grapes ani sa unang gitanom. So wa jud na daot atong bagyo. Kay miabot ng baha diri guys. So kanang atbang po na guys, atbang man na ako pagyapon ng property. So mga almost two hectares na diha. Dire pod mga almost two hectares po ni dire. Kay kani nga akong property is three point six hectares na siya. So <laughs> gitungaan lang og suba. Oh, di man nato na kuan guys, so mga suba. Munay nag uh, cross over my property.
So salamat, guys. So amo na akong video karon. Hoping I can upload this one and update of my bamboo. Uh, guys, uh, gana guys tanawon, guys, no? Ug kanang ako mga kawayan di ang makita nato. Mo makita na gyud nato ang unsa gyud ang uh, gidak-on ng giant asper. Kana siya kamong lupa siyang kuan development sa iyang kuan niya pagdako sa iyang saha. So nakita na nako tong pinakadako, more than uh, maabot na to diameter siguro sa base, sa base lang, uh, more than naman to four inches. So kani, guys, og ma-maintain lang nako ni way manghilabot kay paborito kayo ng uh, gitawag na tog ubod, unang bamboo shoots, uh, muna yung <laughs> delikasi po sa atong kusina, guys. So makwarta na siya, guys, kay mabaligya man nimo na sa merkado. Ang kaning mga kaning manguha ay di kabalo mananom o wa po sila katamnan siguro munang manguha ay ra. Then kita nagtanom ani, we suffer, guys. Ha. Siyempre ako kasige ko kada uh, sahay makadalikyat ko, ah uh, mamintis ko subay pan kanunay na lang na, kanunay lang nako ni subay-subay kanang makita nimo nga tag-as na, ah, dili na, na nila mahilabtan. Klaro man sa mamutol sila, klaro po sa komunidad og ilan ang putlon. So ang saha ray akong problema nini kay labi na og mga two feet pa ang saha amo na. Pan maabot og mga six feet na ang saha, murag dili na nila na uh, advisable nilang makat off, makat. So manginan lang kung more than seven seven days sa pagturok niya, murag ang observer na more than one week, mabot na na sa almost six six feet sa uh, tinuod siguro tong sa B B C nga one feet ade ang tubo aning kawayan. Uh, Giant asper na siya, guys. Oh, ako na lang ipakita nin- ninyo Medyo bagnot pa ni o daghang kasagbutan guys, murag talagsa na ko mo sa adto dito kay basin na mag mag-ambos og halas guys. So mambosan ta sa halas. So dito na lang ko sa gilid sa suba. Although ila man tong gilimpyuhan kay nananom sila kawayan sa part sa programa sa butang purpose dere. Naman po si sweldo ato atong gipang limpyuhan nila. Uh, wa man gyud molihok dinhi og dili pod swelduhan. But for that community benefits ang komunidad ato. Labaw nako kay diri man na, natanom tong uban sa ako ang property. So in the future ako ra po'y tagiyana. <laughs> But uh, kana yung mga ako nakabalo na sila. Kana mga giant asper ako yun na kay mahal man palit na ko ana sa mga seedling pa sa una. <laughs> Atong Brook, Brook, uh, Brick, uh, Brookshire Farm sa uh, diha uh, sa Bukidnon. Dito ko nag uh, palit anang akong seedlings. Thank you guys for watching my video. Hoping you like. Uh, katong wala pa makasubscribe, please subscribe. And thank you for your minutes of viewing my vlog.